Pwede nga ba yung non-pro sa mga delivery rider? At sa mismong rules and policy ni LTO at sa regarding sa pagkakaiba ng pro license and non-pro license. Kaya medyo confused lang ako bakit maraming may lisensya ngayon na hindi po alam yan. Kasi may seminar po kasi talaga yan eh. Is obligasyon nating alamin po yon bilang pagkakaroon ng driver's license. Pribilehiyo lang po yan, hindi po karapatan. Ignorance of the law is no excuse. Good day mga ka-Vone Moto and welcome to our channel. So for today's vlog is pag-uusapan natin kung pwede nga ba yung non-pro sa mga delivery rider. Yung mga gustong mag-apply dyan as delivery rider. Kasi may mga nababasa ko, nagtatanong and nagko-comment sa ating mga video na tinatanong nila kung pwede daw ba mag-apply sa mga delivery app kung non-pro ka lang. And disclaimer mga ka-Vone Moto, ito ay based lang po sa aking experience at sa mismong rules and policy ni LTO at sa ating batas trapiko. Doon lang po tayo nagbe-base. Ang lahat ng sasabihin ko is based sa kanila or ayun yung nasa batas natin. Nakakapagtaka lang mga ka-Vone Moto bago tayo magsimula dun sa mga topic natin kasi maraming hindi aware regarding sa pagkakaiba ng pro license and non-pro license. Kasi pa mga ka-Vone Moto, once na kumuha po kayo ng lisensya, unang-unang sasabihin po sa inyo dyan is kung ano po ang pagkakaiba ng student license, non-pro license, and professional driver's license. Ayan po, yan po ang unang-unang sasabihin sa inyo once na nag-seminar kayo. After nun, sasabihin na sa inyo yung mga road sign and road lines. Ipapaliwanag po sa inyo yan. Kaya medyo confused lang ako bakit maraming may lisensya ngayon na hindi po alam yan. Kasi may seminar po kasi talaga yan eh. Kasi nung time na kumuha ako ng lisensya ko since 2004, so 20 years na akong nagki-carry ng professional driver's license. And during that time na kumuha ako ng lisensya is pinaliwanag po yan. Kaya that time alam ko na po kung ano pagkakaiba ng professional and non-professional. By the way, balik tayo sa may topic namin. So gusto ko lang sabihin yon kasi dapat po kasi is obligasyon natin alamin po yon bilang pagkakaroon ng driver's license. So responsibilidad po natin alamin po yung mga ganong bagay once na kumuha po tayo ng driver's license. Kasi is yung driver's license po kasi natin is pribilehiyo lang po yan, hindi po karapatan. Anytime po pwede po tanggalin sa atin yan once hindi po tayo nakakatupad po dyan. And yung vlog natin ngayong araw regarding sa driver's license na non-pro, ang category niya. Ito is applicable po sa lahat ng delivery rider na gustong mag-apply at sa mga rider na rin at sa mga driver na rin po. Hindi lang po sa mga delivery, sa lahat ng rider o driver na ginagamit yung lisensya para kumita ng pera. Ayun, briefing lang po tayo regarding doon para aware tayo at alam natin kung saan po yung magiging topic natin. Grabe mga ka-B1 Moto, sobrang init. Kung mag-a-apply tayo as delivery rider at ang gamit natin na license is non-pro, is hindi po talaga pwede. Kasi po paliwanag ko po sa inyo na once po kasi na ang lisensya ninyo o pag kayo po ay magda-drive ng isang sasakyan na gagamitin ninyo para kumita ng pera, maging delivery rider, mapa-food man yan, mapa-MC taxi man yan, o kahit po yung mga CI ng mga company, yung mga family driver, o kahit ano po, basta po ginamit ninyo yung lisensya ninyo na pagkakakitaan nyo o sa gagamitin nyo guys sa trabaho, is bawal po yan. Ang non-pro po kasi is a driver's license that only owns for a private vehicle use only. Yun po yung sinasabi sa batas regarding sa non-pro. Ibig sabihin po, pag non-professional po ang driver's license ninyo is hindi po kayo pwede mag-drive ng mga vehicle na gagamitin nyo para kumita. Ibig sabihin, private nga lang, di ba? Yung mga private vehicle lang, pang service-service lang po. Pero pagkakaiba ng professional driver's license, yun lang naman po, parehas po silang professional driver's license. Pero dun sa mga gusto malaman kung ano pa yung mga ibang detalye o yung mga iba pang pagkakaiba ng professional driver's license, comment lang po kayo para maipaliwanag ko sa inyo ng maayos kung ano po ba talaga yung pagkakaiba nilang dalawa. Pero as of now, magpo-focus muna tayo sa non-pro license o non-professional driver's license. Yun po muna ang focus natin. Kaya magwi-withdraw muna tayo mga ka-B1 Moto. Mamaya natin balikan yung pinag-uusapan natin. Ayan, tapos na tayo mag-withdraw mga ka-B1 Moto. Kaya hindi po pwede yung mga non-pro. Pero may mga delivery company o delivery apps na tumatanggap ng non-pro. Pero pansamantala lang po. Bali, bibigyan kayo nila ng 1 month para gawin yung pro yung license ninyo. So bali ganun din. Tatanggapin nila kayo pero after 1 month kailangan nyo pa rin i-process ng professional. Kasi ang mahirap doon mga ka-B1 Moto, pag tinanggap nila kayo as delivery rider at bumiyahe kayo tapos na checkpoint po kayo, malaking abala po sa atin yun mga ka-B1 Moto. Kaya I suggest mga ka-B1 Moto na asikasuhin nyo muna yung driver's license ninyo, gawin nyo munang pro bago kayo mag-apply sa mga delivery company na ganyan. Kasi kayo rin po ang maaabala. Once na nahuli kayo, na nagdi-delivery apps kayo, tapos nakita sa license ninyo na non-pro po kayo, huli po kayo doon. No excuse po yun mga ka-B1 Moto. Kasi kasama po yun sa description ng license ninyo na non-pro kayo, na ang kailangan nyo lang i-drive is yung mga private vehicle lang po. Hindi kayo pwede mag-drive Gamit ang lisensya nyo na nagdi-deliver po kayo. Bawal po yun. Kung service-service lang po, pwede. Pero kung gagamitin nyo sa delivery app, bawal po yun. Mahuhuli po kayo doon. Wala kayong pwedeng ipaliwanag po ron. Kaya mga ka-B1 Moto, bayad muna tayo kuryente. Magbabayad muna tayo ng kuryente. Pagkatapos natin mag-withdraw, bayad naman. Kung mag-a-apply kayo sa mga delivery o kung ano-ano man na pagkakitaan ninyo, gagamitin niyo ang lisensya ninyo, I suggest na magpa-professional na lang muna kayo kasi sobrang laking abala po nun. Unang-una po, 1 month lang ibibigay sa inyo. After 1 month po, kailangan nyong i-upgrade as professional yung license ninyo sa kanila. Dahil kung hindi po, hindi rin naman kayo makakabiyahe. I-deactivate nila yung account ninyo, yung mismong delivery apps na in-applyan ninyo. Kasi mandatory po na dapat i-pro license ang tinatanggap nila, hindi non-pro. And then once na nahuli po kayo sa checkpoint, babay po kayo ron. <laughs> Dahil hindi po kayo pwede mag-deliver kung non-professional ang driver's license ninyo. Kaya yan, ulitin ko uli, ang professional's driver's license lang po ang pwede gamitin sa mga delivery app. Basta ginagamit ninyo ang lisensya ninyo para kumita ng pera o kahit sa anong company na magiging driver po kayo. Yung mga collector na yan, yung mga CI na yan, family driver, delivery app, MC taxi, lahat po yan. Driver's license po ang kailangan. Wala po kayong pwedeng idahilan regarding dyan once na nahuli po kayo. And dun sa mga matagal na sumusuporta, matagal na nakasubscribe, at sa matagal na natin mga followers, at dun sa mga bagong hindi pa nakasubscribe, please consider to subscribe kung nagustuhan niyo yung mga ganitong content. And dun sa mga matatagal na natin subscriber at mga nanonood sa atin, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. And kung gusto nyo, i-detalye natin mga ka-B1 Moto yung mismong pagkakaiba ng pro license at ng non-pro license o yung mga category sa license simula student permit, non-professional and professionals driver's license. Comment lang po kayo para i-detalye natin, tatalakayin natin kung ano ba talaga yung pagkakaiba ng pro tsaka ng non-pro. O gawin natin pati yung student permit. Yan, kung ano yung pagkakaiba niya mga yan. Para po sa awareness nating mga rider, driver, dapat po alam po natin yung mga batas sa pag-own ng driver's license. Kasi po mga ka-B1 Moto, ang pagkakaroon po ng driver's license hindi po karapatan. Pribilehiyo lang po yan ng gobyerno sa atin, ng LTO, para makapag-drive tayo ng sasakyan. Kung sakaling hindi po tayo susunod sa batas nila o sa rules and regulation and policy ng LTO at batas trapiko. Pwede pong tanggalin sa atin ng lisensya natin. At obligasyon po natin alamin yung mga batas. Hindi po pwedeng hindi nyo alam yung batas. Pag nahuli kayo, hindi nyo po pwede idahilan yan. Kasi po may tinatawag po na ignorance of the law is no excuse. Hindi porket hindi nyo alam ang batas at nahuli kayo, excuse na po kayo ron. Hindi po yun. Hindi po ganun yun. Hindi po kayo excuse. Once nakalabag po kayo ng mga violation o policy ng LTO sa pagdadrive, alam o hindi nyo alam, mananagot po kayo dyan. Kaya be responsible and be disciplined po sa lahat ng oras sa pag-own ng driver's license. And so I guess mga ka-B1 Moto, siguro hanggang dito na lang. Sana nagustuhan ninyo at naging informative sa inyo ang video natin ngayong araw. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. And always remember mga ka-B1 Moto, pray before you ride, ride safe, God bless. B1 Moto out. Bye-bye!
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.